Si Hesus ay namatay ng minsan at para sa lahat. Ang ating Panginoong Hesus ang katuparan ng mga kautusan na ibinigay kay Moises, ng mga nasulat sa mga aklat ng mga propeta at sa aklat ng mga awit. Ito ay malinaw na inilarawan sa Hebrew chapter 7 na ang ating Panginoong Hesus ang tumupad sa lahat ng kautusan na ibinigay ng Diyos kay Moises. Katunayan, tinukoy din dito na ang Panginoong Hesus ay mas nakahihigit pa sa mga ito dahil ang mga ito ay anino lamang niya. Isang napakagandang halimbawa dito ay ang utos ng Diyos tungkol sa paghahandog ng hayop para sa kabayaran ng kasalanan. Ayon sa kautusan ni Moises, kinakailangan na ang punong pari ay maghandog sa Diyos bilang kinatawan ng mga tao. Dahil ang mga punong pari lamang ng Diyos ang nararapat na pumasok sa pinakabanal na lugar na ito upang mag-alay. Sila ay dapat maghandog ng paulit-ulit para sa mga tao at para sa kanilang sarili sa ikapagpapatawad ng kanilang mga kasalanan, dahil ang kapatawarang ito ay may limitasyon at pansamantala lamang, kaya't kinakailangan nila itong gawin taon-taon. Ito ang tinatawag na Yom Kippur o Day of Atonement ng mga Israelita. Ito ang itinuturing nila na pinakabanal na araw. Ang dalawang uri ng utos na paghahandog. Sa ilalim ng mga kautusan ni Moises na may kabuuang bilang na 613 na kautusan, may dalawang utos na kinakailangang sundin ng mga Israelita upang sila ay mapatawad ng Diyos sa kanilang mga kasalanan. Una ay ang tinatawag na sin offering na mababasa natin sa Leviticus. At ito ang mga sumusunod na chapter at verses. Ikalawa naman ang trespass offering na mababasa din natin sa Leviticus. At ito ay mababasa natin sa mga sumusunod na verse. Ang mga paghandog na ito ay tumutumbok sa perpekto at huling sakripisyo ng Panginoong Hesus sa pamamagitan ng kanyang sariling dugo. Dahil ang mga pag-aalay na ito sa Lumang Tipan ay mga anino lamang at ang Panginoong Hesus ay ang katuparan ng mga ito. Hebrew chapter 10 verse 1, ang kautusan ay anino lang ng mabubuting bagay na darating. Kailanman ay hindi ito nakakapagpabanal sa mga taong lumalapit sa Diyos sa pamamagitan ng mga handog na iniaalay nila taon-taon. Colossians chapter 2 verse 17, anino lang ang mga ito ng inaasahan noon na darating at si Kristo ang katuparan nito.
Ang paghandog ng Panginoong Hesus at ang pagkabuhos ng kanyang sariling dugo sa krus ay mas nakahihigit sa mga paghahandog na ito sa Lumang Tipan dahil hindi tulad ng pag-aalay sa Lumang Tipan na epektibo lamang sa isang taon at para lamang sa mga Hudyo. Ang ginawang pag-aalay ng Panginoong Hesus ay pangwalang hanggan at para sa lahat ng sasampalataya. Hebrew chapter 10 verse 10 to 14. At dahil sinunod niya ang kalooban ng Diyos, tayo ay ginawang banal ni Hesukristo sa pamamagitan ng minsanan at sapat na paghahandog ng kanyang sarili. Bawat pari ay naglilingkod araw-araw at naghahandog ng ganoong ding mga handog. Subalit ang mga iyon ay hindi naman nakakapawi ng kasalanan. Ngunit si Kristo ay minsan lamang naghandog para sa mga kasalanan at pagkatapos ay umupo na sa kanan ng Diyos. Ngayon naghihintay siya roon hanggang sa lubusang pasukuin sa kanya ng Diyos ang kanyang mga kaaway. Sa makatuwid, sa pamamagitan lamang ng isang paghahandog ay kanyang ginawang ganap magpakailanman ang mga pinagpaging banal ng Diyos. Sa Lumang Tipan, ang mga punong pari lamang ang nakakapasok sa pinakabanal na lugar ng templo upang mag-alay. Ngunit dahil sa dugo ng ating Panginoong Hesus, tayo ay malaya nang pumasok sa banal na presensya ng Diyos sa lahat ng pagkakataon sa pamamagitan ng panalangin. Tinanggal ng Panginoong Hesus ang tabing na humaharang sa atin at sa Diyos. Hebrew chapter 10 verse 19 to 22. Kaya mga kapatid, malaya na tayong makakapasok sa pinakabanal na lugar dahil sa dugo ni Hesus. Sa pamamagitan ng paghahandog ng kanyang katawan, binuksan niya para sa atin ang mga bagong daan patungo sa pinakabanal na lugar na nasa kabila ng tabing. At ang daang ito ang nagdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Ang ating Panginoong Hesus na ang ating punong pari na namamagitan sa atin at sa Diyos. At hindi tulad ng mga punong pari ng mga Hudyo na mayroong kamatayan, ang ating punong pari na si Hesus ay buhay magpakailanman, kaya't pangwalang hanggan na ang ating malayang relasyon sa Diyos. Verse 21 to 22. At dahil mayroon na tayong dakilang punong pari na namamahala sa pamilya ng Diyos, lumapit tayo sa Kanya ng may tapat na puso at matatag na pananampalataya dahil nilinis na ng dugo ni Hesus ang mga puso natin mula sa maruming pag-iisip at nahugasan na ang mga katawan natin ng malinis na tubig. Hebrew chapter 9 verse 11 to 12. Ngunit dumating na si Kristo na punong pari ng bagong pamamaraan na higit na mabuti kaysa dati. Pumasok siya sa mas dakila at mas ganap na tolda na hindi gawa ng tao at wala sa mundong ito. Minsan lang pumasok si Kristo sa pinakabanal na lugar at hindi dugo ng kambing o ng guya ang dala niya kundi ang sarili niyang dugo. At sa pamamagitan ng kanyang dugo, tinubos niya tayo sa mga kasalanan natin magpakailanman.
Ganito kadakila ang ginawa ng ating Panginoong Hesus. Siya na mismo ang ating pinakapunong pari na namamagitan sa atin at sa Diyos, at siya din ang handog na kordero para sa kapatawaran ng lahat ng ating mga kasalanan. Ang bisa nito ay hindi tulad ng mga inaalay noong panahon ng unang tipan na may limitasyon. Ang kapatawarang iginawad sa ating mga sumasampalataya ay hindi lang para sa isang taon, kundi ito po ay pangmagpakailanman. Kung ito ay ating nauunawaan at tinanggap, ito ay makapagdudulot sa atin ng lubos na kagalakan, kapayapaan, kagalingan at kaginhawaan sa buhay na ito, na nagbubunga ng mga mabubuting gawa at walang hanggang pasasalamat at papuri sa ating Diyos. Tayo ay pinagpala na at pinaboran ng Diyos dahil sa ating pagsampalataya sa tinapos na gawa ng ating Panginoong Hesus. Nararapat lamang na siya'y ating purihin magpakailanman.